Paul's Boutique guys, oh. Cute siya. Okay siya. Guys, ang ipakita ko lang sa inyo yung na-join ko sa random. Yung pinasa ko doon sa right side ko ay hindi yun kasama. Pero yung pinakita ko sa inyo, yun po yung mga random natin. Random mid-range. one thirty pieces sa isang box. Um, pag isang box ng order nyo, four hundred each. Plus shipping. Pero pag ano guys, pag five boxes ang bibilhin nyo, free shipping, tapos three fifty each. Yan to guys, oh. Maganda. Ito po Sisley siya. Wala siyang mga ganyan. Tsaka ginaano ko na guys, gina-check ko yun. Na okay talaga magdating sa inyo guys ang isang box. Na wala siyang ano guys. Wala siyang problema. Ito body bag. Body bag siya. Dito yan, okay siya. Ito naman ay binful. Check natin pag okay siya guys. Pag hindi okay, i-reject. So reject ko to guys ah. Hindi naman siya damage. Kaso yung mga dito niya, hindi ko na siya nagustuhan. So hindi ko yan ilalagay sa mga box nyo pag mag-order kayo. Pero pag mag-down lang kayo guys, mix ko yan. Yung mga ganun, i-mix. Doon na kayo magpili sa store. Pero yung sa store ko din guys, no, ang dami din nag-order doon. Ang dami nag-down. Kaya, nagkandarapa din ako ng pagbabox. This August guys ay fully book po yung orders natin. Sa September natin ay paunahan lang din. Kung meron, paunahan lang siya guys. Ito ay Pericardan. Um, ano siya, pero yung dito niya hindi na maganda guys. So reject. Reject.
Ito guys, maganda. Ayan oh. Ano to, Bates? At agoy, may ano siya oh. Pero makuha lang ata to guys. Yan oh. Yan siya oh. Try ko lang kung makuha. Kung hindi siya makuha, hindi ko na siya idala. Yung ano to. Ang name niya ay Bates. Ganda no. Ito din oh. Yung mga Kipling. Mga Kipling guys, may order po ako. Ito siya guys. Parang okay lang naman. Makukuha lang naman siya. Mayroon siya dito, ano, makuha lang. Pag nakita ko naman na makuha lang siya guys, ay okay lang yan. Go, go. Ang ganda nito guys. Oh. Pero hindi ko siya malagay kasi mayroon siyang ano do. Para siyang overuse. Ito naman di siya. Hindi ko na yan nilagay. Ito naman backpack. Hindi sa. Ito guys, Zara. Zara. Ma-join to siya. Ang ganda naman ng Zara. Mahal ang Zara dito guys. Pero mga ganito oh. Mga two thousand plus. Zara. Pwede siya maliit. Yan, yan oh. Ayan. Ganyan siya. Bakit? Ito ay Dax. Check natin guys ang Dax. Pag okay. Ayan. Dax. I-share nyo lang yan siya pagdating sa inyo. Pwede nyo mabenta yan, mahal. Ito naman kawik. Ganda sana. Pero parang nawikan ko sa kanya. Parang mahina. Ito guys, Louis fourteen. Okay naman siya guys, oh. Okay naman siya. Pero malalaman mo na na nagamit na siya. Hindi siya good as new. Pero okay siya. Oh. Yung dito, yung mga dito, iyan nyo lang i-shine.
Guys, minsan lang ako magbigay sa inyo ng video. Mag-update sa Facebook. Ah, sa, sa ano, dito. Sobrang busy. Busy po ako. Yung iba sa inyo ay gusto tingnan yung wall ko, ganun. Wala po. Wala po akong page. Sobrang busy ko. Hindi ako nagawa ng mga page page. Tapos hindi naman kasi ako guys nag-ano eh. Ito tingnan natin kasi ducks to siya. Tingnan natin kung ang laman nito ay ducks. O ducks siya guys. Ganda din. Okay din siya dito. Mga ganito, makaswerte ka na ganito. Mabenta nyo din ng mahal. Kasi guys, sa isang arrival, isa lang, isang ka-customer ang gawaan ko niyan pag marami siyang order para lahat ng mga maganda ay mapunta po sa inyo. Gawa po ako, mag-load po ako guys, hindi na ako mag-ano, hindi na ako mag-edit-edit. Basta, i-upload ko siya sa YouTube ko. Ang YouTube ko kasi guys, hindi na palagi ma-update. Ito guys, oh. Ano siya, oh. Brera. Kaso lang ang dito ba? Dito. Hindi siya okay. Butiga, oh. Malatan. Candies. Wala siya sling. At isa pa pala guys, minsan yung mga stocks nyo ay walang sling. Iwan ko saan na nilagay ng Koreanang hilaw. Katulad nito, wala siya sling, pero ang ganda no. Hanapan nyo na lang sling pag baka meron kayo dyan. Or i-discount na lang ninyo kasi walang sling. Hirap kasi, hirapan kasi sila pag may ano eh, pag may sling.
Ayan guys. Maganda yun. Ito ay binpol. Ah, ganda no. Dito yan guys sa inyo mga, kung mag-order kayo. Ito ducks. Ito guys yung ginagawa ko ngayon ay may order na po ito. Hindi ko, syempre, hindi ko sasabihin kung sino nag-order. Ayan, oh, ang ganda ducks. Gold na gold pa siya guys. Ito guys maganda. Ayan. Love cut. Basta guys, yun na yun guys ha. Nakikita nyo. Ito maganda din. Yung ano nakikita nyo, ganyan ako magsegregate. Hindi po ako basta-basta lang magpadala sa inyo ng mga stocks nyo guys. Iningatan ko din kayo. Kasi alam ko yung iba sa inyo ay uh, hiniram ang pera, pera ng asawa nyo. Siyempre dapat ay makatubo din kayo. Ganyan din ako guys dati. Magkuha ako sa supplier. Sabi ko, sana magandang makuha ko. Pag hindi maganda, iyak na lang ako. Pero now, ay ako po ang nag-ano. Ako po ang nagbabox. Pero guys, yung mga para sa Bacolod lang, mas okay ko yun sa magda-down lang. Mag-down sa Bacolod, sa Davao. Kasi punta lang sila sa store, hindi na ako mamili. Minsan guys, ang gina-reject ko, magaganda. Kasi, kaso lang, hindi ko nagustuhan. Parang ayaw ko ba? Parang kung ako yung owner, ayaw ko nun. Ganun. Ang ganda. Pag ako yung owner ng box, baka hindi ko mabenta ng mahal. Ito, binpol. Kaso lang, parang may ano na siya dito use. Ito po. Maganda yun guys.
Ito ay Marine Mandarina Duck. Check natin. Kasi minsan dahil guys, mga ganito, madamage na siya bago nila tapon. Kaya, ingatan natin to. Oh, may damage siya to. Damage sa last part. Ganda sana to. Sa airport. Ganyan, meron yan sa, sa duty free kasi. Kaya mahal. Ito, Sisley. Maganda to guys. Oh, Sisley. Two-way. Sure boy, ito yan. Ito naman ay Jill Stuart. Siya, ganda. Guys, hindi ko na pinakita sa inyo. Ang Kipling ko ay um, take all. May monkey at walang monkey ay three hundred fifty-eight. Free shipping, two hundred pieces sa isang box. So, meaning to say, thirty-five, thirty-five, seventy thousand yung investment. Uy, ang ganda oh. Ang Kipling guys, hindi na yan na-check. Basta yun. Yun lang kamura ang Kipling. Ang take all naman guys ng branded, flows and without flows ay three hundred fifty. Maganda guys oh. North Face. Kaso lang ang dito niya oh, parang may ano siya, naran. So hindi siya pwede. Guys, Adidas. Adidas. Ito guys ang mga backpack na mabalagay sa inyo. Gina-check din yun guys ha. Hindi yun basta-basta hindi na-check. Maganda to oh. Kaso lang, yan oh, parang nag-itim siya dito yung, parang nagamit siya. So, hindi na. Ito guys, maganda siya, diba? Ayan. Pro-check muna natin kung pwede. Kung pwede ko siya malagay or not. Okay siya guys. Ang ganda. Diyan lang. Louis fourteen. Check mga dito. Yan ako guys magpili sa inyo. Pero yung mga nag-down sa store ay hindi na guys. Hindi ko na siya ginapili. Kayo na mamili sa store. Pagdating dyan. Mas okay kung taga ano kayo guys. Taga Negros. Malapit kayo sa Bacolod.
Samsonite. Maganda sana to guys. Kaso lang oh. Parang may ano siya dito. May bubbles nga konti. Hindi ko yan ipadala. Ganyan guys. Ganyan ko kaingat sa mga stocks ninyo. Akala nyo pinadala lang yan ng basta-basta. Basta baka, baka, baka basura guys. No. I-check ko yun. Kaya don't worry. At saka guys, legit po yung padala natin ng pera sa Bacolod. Nakapangalan yun sa bank book wherein ang resibo nyo ay ibigay sa inyo. Pero guys, yung iba naman na mga ano ko, matagal na, hindi ko na binigyan ng resibo kasi palista-lista ko na lang. Hindi naman kasi yan doon ma-sales eh. Pag i-resibuhan ko kasi guys sa Philippines, ang tax na dito sa Pinas. Pero dito lang ay, dito naman ako nagbabayad ng tax. Ito guys, O S pack. Ang ganda nito guys. Hmm? Body bag siya. Pwede ni, pwede mo mga cross bag. Pwede mas sling. Ang cute ni Vera Wang. Vera Wang. Cute. Maganda siya guys. Oh. Ay, yan oh. Ayan. Pangit siya guys. So, hindi ko siya malagay. Ito guys, oh, Benpol. Yung usually nagadamage dito. Mga dito sa handle. Pero ito maganda siya. Benpol. Maganda guys. Ito naman ay mga ano to siya. Mga ganda. Ang dami ko pa guys pipiliin. Kipling. Kipling. Ito guys, North Face. Okay siya. Wala siyang damage. Ito yung mga backpack na ma-join sa inyo guys. Ito naman ay forever. <laughs> Ano na, Brera ata to. Ay hindi, oh, Brera siya guys. Brera. Pero hindi ko siya ma-join kasi ang usually damage ang Brera dito. Hindi ko siya mapadala. Guys, ang cute nito oh. Ganda. Hmm? Dito yan siya.
Guys, Jansport. Hmm, Jansport siya. Original. Original siya guys. Malaman nyo ang ano na original. Kasi dito yan. Kung ang Jansport nyo ay mayroong name sa lining at saka mayroon dito. Original yan guys. Pag wala guys, piki yun. Ayan, bago. May pangalan siya na Plastic Island. Oh, mahal yung Plastic Island guys. Mahal yun. Makikita niyo minsan mga mga brand ng Plastic Island. Mayroon pa siyang tag. Mm, original. Dito yan. Marami na guys. Marami na akong video. Ito naman. Yan, ganyan siya. Yan. Tourister. Ah, American Tourister. Tourister. Okay guys. Ayan guys, pakita ko lang sa inyo. Tatapusin ko guys. Ang dami pa nun. Okay.